Eh, kasi wala kang kwenta.
Tinutulungan, inaagawan mo ko dahil wala kang anak!
Uy, huwag na kayo magsigaw.
Hindi mo hindi mo karapatan yun!
Hindi mo mo! Putang ina mo!
Wala kang karapatan!
Tama.
Wala akong karapatan. Ikaw ang walang karapatan.
Talaga, wala kang karapatan!
Sabi si ate, putang ina.
Maiintindihan dahil wala kang anak!
Oo talaga, wala akong anak kasi pabayang ina ka.
Matinding sagutan ang nangyari ngayon sa loob ng Toro House sa pagitan ni na Papi Galang at magkapatid na Toni Fowler at Mama Marie matapos na tila sumabog na sa galit si Papi dahil sa aniya'y sobra ng pangingialam ni na Toni sa buhay nila. Hindi na napigilan pa ni Papi ang kanyang emosyon sa latest episode ng reality show ng Toro Family dahil pakiramdam niya ay hindi na siya makahinga sa loob ng Toro House dahil bawat galaw umano nila ay may masasabi sina Toni at pakiramdam nga niya ay hindi na sila makagalaw ng maayos. Nagsimula ito nang maospital ang panganay nilang anak na si Happy dahil sa dengue at habang nakakonfine ito sa ospital ay kaagad na sinundan din ng lagnat ang bunso nilang anak na si Dodong. At dahil inaasikaso rin ni Mama Marie si Papa Odi, si Toni muna ang nag-alaga kay Dodong habang nasa ospital din sina Papi dahil sa pagkakakonfine ni Happy. Kaya naman nagsabay-sabay ang stress ni Papi, lalo na nang tawagan siya ni Toni at sabihing dalhin na rin umano sa ospital si Dodong dahil nagkukulay blue na ito dahil sa taas ng lagnat. Ngunit tila ikinasama ng loob ni Papi ang suhestyon na ito ni Toni dahil paliwanag niya, kinonsulta na raw nila via online ang sitwasyon ni Dodong at nagreseta na rin umano ng gamot ang doktor nito. Sinabi niya rin na maghihintay na lamang umano sila ng tatlong araw upang makita kung anong magiging resulta ng gamot kay Dodong at doon pa lamang sila magdedesisyon kung kailangan na itong dalhin sa ospital. Gayunpaman, katwiran ni Toni, siya raw ang nakakakita ng sitwasyon ni Dodong sa personal at para sa kanya hindi maganda ang sitwasyon ng bata dahil nangihina at nag-iiba na rin umano ang kulay nito dahil sa taas ng lagnat. Kaya naman walang nagawa si Papi kundi sundin ang gusto ni Toni, bagamat labag ito sa kanyang kalooban. Dito na rin nagsimulang hindi na mapakali si Papi sa loob ng Toro House dahil gustong gusto na raw talaga niyang makalipat ng bahay. Inamin niya rin na nakikipagplastika na lamang siya sa mga tao sa loob ng Toro House dahil sa itinatago niyang inis. Ngunit bigla ngang tila nagdabog si Papi nang nag-iempake na sila ng gamit at hindi na nga nito napigilang ilabas ang lahat ng gusto niyang sabihin dahil sa pangingialam ni Toni sa lahat ng kilos nila. Habang nag-iempake kasi sila, ay biglang pumasok sila Toni sa kwarto nila at paulit-ulit siyang pinagsasabihan na huwag magbuhat ng mabibigat na gamit dahil buntis siya. Ngunit pakiramdam nga ni Papi dito ay muli na naman silang pinakikialaman nila Toni. Kaya naman mga pahayag niya habang inilalabas ang kanyang sama ng loob.
Bakit ka ba kasi nangingialam? Lahat na lang pinakikialaman mo eh. Kaya nga ako naglilipat na, ayoko nang makialam kayo sa akin. Pwede ba? Lahat na lang pinakikialaman eh. Alam niyo problema ko, lahat ng bagay pinakikialaman niyo. Maliit na bagay, pati paglilipat ko, pati sa anak ko, lahat na lang. Napapagod na ako. Ayoko na dito. Sobra na kasi. Lahat ng bagay pinakikialaman niyo sa akin. Mapaliit, mapalaki, wala kayong pinapalampas. Kaya nga ako nagmamadali nang umalis. Sinabi rin ni Papi na tila raw lahat na lang ng bagay ay utang ng loob nila kay Toni, kahit pinaghirapan din naman umano nila ito. Matapos nito ay hindi na rin siya nakapagpigil na makipagsagutan kay Mama Marie dahil sinabihan siya nito na tila hindi man lang magpasalamat sa pagtulong nila sa pag-alaga sa dalawang anak ng mga ito na sila Happy at Dodong. Ngunit katwiran ni Papi, sa pagiging mapapel mo, lahat inaangkin mo. Ultimo responsibilidad ko. Tinutulungan, inaagawan mo ko kasi wala kang anak. Hindi mo mararamdaman yun. Wala kang karapatan dahil wala kang anak. Hindi mo ko maiintindihan dahil wala kang anak. Sa dulo ay makikitang nakisali na rin ang kapatid nitong si Paye at ipinagtanggol siya mula kila Toni. Ngunit sa dulo ay nagsisi itong kinampihan pa niya ang kapatid dahil pagbubunyag ni Toni, sinabi raw ni Papi sa kanya na hindi niya isasama si Paye dahil kulang ang kwarto sa lilipatan nila.